Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Father.
Sa pagdiriwang natin ng ikalimang linggo ngayong panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, akmang-akma yung pagdiriwang din natin ng ating kapistahan bilang isang dambana, simbahan at pamayanan, na kung saan sa ating ebanghelyo ibinibigay ang isang mahalagang utos, ang utos ng pag-ibig, ang batas ng pagmamahal. At ito daw yung siya magiging pamantayan upang makilala na tayo nga'y mga tagasunod ni Jesus. Kung kaya nga po, sa ganitong diwa din natin maaaring maunawaan, paano ba tayo makikilala bilang hindi lamang simpleng deboto ni Ina, kundi paano tayo makikilala bilang mga anak ng ating Inang Peñafrancia. May nabasa po ako, paano mo daw malalaman ang isang tao ay Pilipino sa gitna ng napakaraming tao? Una, malalaman mo daw na Pilipino yung kausap mo kapag tinanong mo na saan papunta ang isang lugar, ang sagot, malapit lang. Susundan pa daw na Pilipino ang kausap mo kapag sinabi ang direksyon gamit hindi ang daliri, kundi gamit ang kanyang nguso. Papunta doon. Paano mo daw malalaman ang isang Pilipino ang kausap mo kapag ang laging dahilan kapag late, traffic? O kaya naman, malalaman mong Pilipino yung tinatawag mo ng, sa isang maraming lugar, sa isang napakaraming tao, lilingon siya kahit psst, ang iyong pinangtawag. Ilan lamang ito sa mga pagkakilanlan natin bilang mga Pilipino. It is indeed our identity that distinguishes us from the rest. And truly, that makes us a full-blooded Filipino. Kaya nga po sa ikalimang linggo sa muling pagkabuhay, isang pagkakilanlan din o identity ang siyang sa atin ay ibinibigay. At ano po iyon? Ang pagkakilanlan ng pagmamahal. Why? Because before we become a follower of Jesus, before we have faith in God, first of all, we must be a lover. Hindi tayo ma- posibleng manatiling tagasunod kung hindi namumuhay sa pagmamahal.
Imposibleng manatiling tapat sa pagsunod kung hindi pag-ibig ang siyang pamantayan. Kaya nga po sa pagdiriwang natin ng muling pagkabuhay, sa pagdiriwang natin ng kapistahan, isang bagay at hamon ang siyang ibinibigay. Paano ba tayo makikilala? Hindi lamang mga tagasunod ni Jesus, kundi gayon din paano tayo makikilala bilang mga anak ng ating inang Peñafrancia. Sa panahon daw po natin ngayon, nakalulungkot, usong-uso po yung tinatawag natin gadget relationship. Ano pong ibig sabihin ng gadget relationship? We were all taught that we are supposed to love people and use things. To love people and use things. But the sad story, my dear friends, is that we interchange these two. We love things. That's why we use people. At yun daw po yung gadget relationship. Relationship ceases. Relationship stops when benefits are ended. Nagtatapos daw po yung ugnayan at relasyon kapag wala ka nang napapakinabangan, kapag wala ka nang nagagamit, kapag wala ka nang nakukuha. Hindi ba't ganyan yung gadget mentality sa cellphone? Kapag yung cellphone hindi na top of the line, ah, madaling palitan. Yung cellphone, kapag wala nang features na maganda kumpara doon sa bagong lumabas, madaling bumili at iwanan. Kaya nga po, ngayong umagang ito, ito po yung ibinibigay sa atin, hindi lamang paalala, kundi babala. We must learn to love people and use things, and not the other way around. We should not use people because we love things more than relationships. Kaya po ngayon ang tanong, paano ba tayo makikilala? Gayong hindi natin gagamitin ang kapwa, kundi bagkus mamahalin pa ng kagaya ng inaasahan sa atin. Una, Catholics and Christians for that matter is a reminder to the world that pain, suffering, and sacrifices are all part and parcel of life in this world. Napakinggan po natin yan sa unang pagbasa. Ano po yung pinaalala po ni San Pablo? Pinaalala niya, sabi niya, tatagan niyo ang inyong kalooban. Manatiling tapat sa lahat ng pagkakataon, sapagkat darating ang panahon na tayo rin ay magtatagumpay. Dagdag pa niya dito, magdaranas muna tayo daw ng maraming kapighatian bago tayo makapasok sa kaharian ng Poong Maykapal. Tandaan natin, mga minamahal ko mga kapatid, hindi ho nangangahulugang nagdarasal, Nagsisikap maging mabuti, gumagawa ng maraming tungkulin, nangangahulugan, ah, hindi na ako dapat nahihirapan. Ibig sabihin, ah, wala na dapat mga pagsubok. Hindi. Why? Because pain, sufferings, and difficulties are all but part and parcel of our life in this world. Kaya nga po, kung hindi ka nahihirapan, ah, baka hindi ka nabuhay. Baka kapag hindi ka na nagdumadanas sa maraming pagsubok, baka hindi ka na humihinga. Pero hindi naman dito magtatapos yung kwento. Matapos daw po yung kapighatian, matapos daw po yung pagdurusa, ah, darating ang panahon, makapapasok tayo sa kaharian ng Panginoon. Kaya nga po, sa pagharap natin sa bawat pagsubok, ano po yung inaasahan? Lumaban ng patas. Sa pagharap natin sa bawat paghihirap, ano po yung paalala? Harapin ng may katapatan. Kung tutuusin, sino ba naman sa atin ang gustong mahirapan? Taas po ang kamay. Hanggat maaari, gusto natin ng shortcut. Gusto natin madali. Gusto natin easy. Ayaw natin nahihirapan. Pero hindi naman nangangahulugan na ang Diyos ay masokista at gusto niya tayo lagi nasasaktan. Hindi. Kundi ipinapaalala lamang na ang mundo sadyang hindi perpekto at kinakailangan nating dumanas ng maraming pagsubok. Pero hindi nangangahulugan na sa kalungkutan magtatapos ang ating bawat kwento. Kaya nga po si San Pablo, nasabi niya ito, kailan? Nung matapos po niyang maranasan yung maraming paghihirap ng dahil sa pananampalataya. Pero sabi pa rin San Pablo, ah, magtatapos din ang lahat. Darating ang panahon, matapos ang kapighatian, magtatagumpay din tayo. Kaya nga po, hindi ba may katotohanan yung salitang nasa Diyos ang huling halakhak. Nasa Panginoon ang galak ng tagumpay. At yun po yung una. Paano tayo makikilala bilang mga tagasunod ni Jesus at namumuhay sa pagmamahal? Simple lamang. Harapin ng buong katapatan ang bawat pagdurusa, sapagkat hindi sa lungkot magtatapos ang lahat. Bakit? Pangalawa, as we face difficulties, tribulations, and trials, we are all people of hope. Yun po yung tema ng ating kapistahan ngayon. Ang mahal na Birhen, ang pag-asa ng mga dukha. We're all people of hope. Why? Because the basis of our Christian hope, according to the book of Revelation in the second reading, is the vision that John had. Ano ang sabi niya? I saw a vision. Nakita ko isang bagong mundo at bagong langit.
There is a new world. There is a new heaven. Opo, totoong mahirap ang buhay. Kahit ako bilang pari, ramdam ko yung hirap ng buhay. Maraming sigalot at problema tayong pinagdaraanan. Marami pong hindi nagkakaunawaan. Naging watak-watak ang lipunan. Ito lamang nakalipas na eleksyon. Hindi ba't maraming ugnayan ang tuluyan ang nasira dahil lamang sa bawat politiko na ating sinasamahan? But my dear friends, as Christians, we ought to give hope to people who are desperate, who find it difficult to trust anymore to God's providence. Kaya nga po dito sa Peñafrancia, hindi tayo mayaman, alam niyo po yan, pero hindi dahilan na hindi tayo mayaman upang hindi umabot sa mga bawat nangangailangan. Hindi po sapat na dahilan na wala tayong resources upang hindi matulungan ang isang parishioner na mas mabigat ang pinagdaraanan sa atin. Kaya tamang-tama nga po yung pangalan ni Ina, Ina ng mga dukha. Na kapag sinabi nating dukha, hindi lamang po materially poor, hindi lamang yung walang laman ng bulsa. Kapag sinabing dukha, yung may pangangailangan. At tayo dito sa loob ng simbahan, sigurado ko yan, meron tayong kanya-kanyang pangangailangan. Kaya nga tayo lumalapit sa Diyos. Kaya nga tayo nagdidebosyon kay Ina. Sapagkat ang bawat pangangailangan, dinadala sa Panginoon, hindi lamang dahil alam natin ito'y kanyang tutugunin, kundi naroon yung katotohanan may pag-asa. Kaya nga po, mga minamahal kong mga taga-Peña, mga minamahal kong mga deboto, pansinin po ninyo, yung mga taong hindi po nasimba, tabi-tabi. Hindi dahil sila masama ang ugali, tatandaan niyo yan. Hindi sila nasimba, hindi dahil masama yung kanilang ugali. Hindi. Hindi nasimba, bakit? Ah, wala naman akong pangangailangan. Ah, wala naman kaming sakit. Ah, okay naman ang buhay. Kaya alam po ninyo ha, tabi-tabi po uli. Kapistahan ngayon, pero real talk. Alam nyo, marami pong nasimba, kailan? Pag may dilubyo. Kailan po napupuno ang simbahan? Pag may nasunugan. Kailan po nasisimba ang tao? Pag may karamdaman. Yun nga lang pong simpleng sakit ng ulo. Sino po ba magpapanobina dito? Sakit ng ulo lang. Pero kapag cancer, ay, teka Lord, iba. Cancer, Lord eh. Tumor, Lord eh.
Kanina po, no, sana nandito sila, yung mga binati ko dito sa daan, nag-iintay ng resulta ng kanilang laboratory. Ngayon po yung result, no, ng kanilang laboratory last week. Sabi ko, nakapagsimba na ho ba? Pero parang wala naman sila, so ikukwento ko sila sa inyo. Hmm? Alam mo, nagsisinungaling eh. Yung totoo po, <laughs> mamaya po. Sabi ko, yung pong resulta, mamaya pa po darating yan. Magsimba ho muna kayo. Hindi, Padre, sige po, resulta ho muna. Sabi ko, magdadasal po ako na ang resulta, tumor, cancer. Totoo po, biniro ko. Father naman, wag naman, Father. Totoo po. Kailan ba tayo nagsimba ng linggo? Dahil magpapasalamat lang. Ah, maraming taga-Peña, puno ang simbahan. Pero alam ninyo, mas marami ang hindi nagsisimba. We are all Christians, people of hope. Nagdarasal tayo, hindi dahil tayo mabait. Nagdarasal tayo, hindi dahil tayo ay deboto. Nagdarasal tayo, nagsisimba, sapagkat kumakapit tayo sa pag-asa na ang tanging pag-asang ito, sa Diyos lamang natin matatagpuan. Kay Inang Pen-, Inang Peñafrancia lamang natin maaring maranasan. Kaya yun po yung una. Pinapaalala sa atin na ang buhay ay hindi lamang sarap at tagumpay, kundi ang buhay ay batbat ng pasakit, pero hindi sa lungkot matatapos ang kwento. Dahil tayo ay ang mga taong kumakapit sa pag-asa na tanging sa Diyos lamang natin makikita. At pangatlo, paano tayo makikilala? Kapag umiibig, Kristiyano. At kapag Kristiyano, umiibig. At ito po yung lagi nating pakakatandaan. Wala pong natatalo sa pagmamahal. Ang bawat kumakapit sa pag-ibig, ang bawat namumuhay sa pagmamahal, lagi ang tagumpay. Kaya nga po dito sa ating pamayanan, sinisikap po natin na sa pamamagitan po ng malasakit, ipapadama yung pag-ibig. Sa pamamagitan ng pag-abot, ipapaalala na hindi namin kayo nalilimot. Sa pamamagitan ng simpleng pangungumusta, ipinapaalala ang Diyos hindi nagpapabaya. Kaya mga minamahal ko mga parishioner, isang paalala, kapag pakiramdam mo wala ka ng pangangailangan dahil hindi ka na marunong magsimba. Kapag pakiramdam mo wala ng pag-ibig sa puso, sapagkat hindi na handang magmahal, ah, pwedeng lumipat ng parokya.
And I am serious. Kasi po yung nanay natin, ina ng mga dukha. But if you don't consider yourself as a poor, because you don't need of anything else, ah, maghanap ka ng ibang nanay. Kasi parang sinasabi ni Inang Peña, magpaalaga kayo sa akin. Ano mang pangangailangan ninyo, ilapit nyo sa akin. Eh kung hindi mo nararamdaman na may nanay ka na pwedeng lapitan, na yung debosyon mo hanggang slogan lang, ah, maghanap ka ng ibang nanay. Kapag taga Peñafrancia, hindi pa rin marunong magmahal, ah, maghanap ka ng ibang parokya. Sapagkat dito sa Peñafrancia, nabubuhay tayo, hindi lamang sa ayuda, nabubuhay tayo sa malasakit ng bawat isa. At saksi po ako dyan. Magtanong at magpakwento kayo sa akin ng iba't ibang kwento ng pagmamahal. Ah, hindi matatapos ang maghapon. Marami akong pwedeng ikwento ng kwento ng pag-ibig. Hayaan niyong tapusin ko yung aking pagninilay sa isang karanasan na nung isang linggo ko lamang naranasan. Malimit ko pong ina-announce, ibalik niyo na po yung mga lata. Alam niyo, salamat sa Diyos, one thousand one hundred yung lata po natin. one thousand one hundred. Ikalimang linggo na ng Kwares ng, ng muling pagkabuhay, nasa four hundred pa lang po yung bumabalik. Unang kwento ko, four hundred pa lamang po yung bumabalik. Nandiyan si Sister Vicky, ang ating finance, sila po nagbibilang. Yung pong nabilang po natin, nasa one hundred fifty thousand na po tayo. Wala pa sa kalahati. Ano po yung reflection ko? Ah, ang mga taga-Peña, hindi lamang masunurin. Ang mga taga-Peña, may malasakit din. Sapagkat batid nila na yung lata na kanilang pupunuin, mapupunta sa kaparokya na mas matindi ang pangangailangan. At ang pinakakwento ko po dito noong isang linggo, dahil nga po nag-a-announce po tayo, may isang nanay, pagkatapos ng misa, inantabayanan ako sa aking opisina, dala yung kanyang lata. Sabi niya, Father, yung lata ko po. Inaabot niya po sa akin. Kung una yung sabi niya, Father, hindi po siya mabigat.
Sabi ko, okay lang po. Baka nga po kaya hindi mabigat kasi baka puro papel yung laman. Niloko ko po siya. Sabi niya, Father, hindi rin po. Hindi po siya mabigat dahil hindi po ako lagi nakapaghuhulog. Sabi ko, okay naman po yun. Kasi Father, meron po akong anak na may sakit. Ang iniisip ko, kaya hindi nakapaghulog dahil maraming gastusin yung bata. Iniisip ko, hindi nakapaghulog kasi maraming pambili ng gamot. Pero sabi niya, hindi po ako nakapaghulog sapagkat meron po akong kapitbahay, isang linggong walang pagkain. Kaya sabi ko, sa halip na ihulog sa lata, ibibigay ko upang ipangkain nila. Mantakin ninyo, may sakit yung anak. Madaling sabihin, kami nga may pangangailangan. Yung anak ko nga nasa banig ng karamdaman, magbibigay pa ba ako sa inyo? Pero heto ang isang taga-Peña, tunay na anak ni Inang Peñafrancia, na nagsasabing, hindi dahilan na may pangangailangan para hindi magmahal. Hindi dahilan na may pinagdaraanan para hindi magmalasakit. Alam ninyo, kinuha ko pa rin yung kanyang lata. At ang sabi ko sa kanya, pangako po, lagi kayong kasama sa aking pagmimisa, gayon din ang kagalingan ng inyong anak. Alam niyo, umiyak siya. Sabi niya, Father, hindi ko po inaasahan na sa kahit maliit kong tulong, pagdadasal para sa kagalingan ng aking anak, ang siyang magiging kabayaran. Tunay na ang Peñafrancia, pamayanan ng mga dukha. Dukha sapagkat batid ang pangangailangan. Dukha sapagkat tanging sa Diyos lamang umaasa. Dukha na sa kabila ng pangangailangan, handang magkaloob at magmahal. Kaya tunay na maligayang kapistahan. Marami man tayong pinagdaraanan, pero ibig ipaalala ng ating pagdiriwang, may ina na pwede tayong lapitan. Marami man tayong pinagdaraanan, pero may ina na handang makinig at maging ina para sa atin. Pero ang kanyang hamon, pwede ba kayong magpaalaga sa akin? Mahal na Birhen ng Peñafrancia, ipanalangin niyo po kami.
Amen.